Okay, so ayan, hello mga kasari, good afternoon. Ayan, busy kami ngayon, sobrang busy. Okay, so ayan, nagre-repack ako.
Lima.
So magre-repack ako ng yeast. Eto, ganito. So nagtitinda ba kayo ng yeast? Ayan, ganito. Agay-ay. Parang agay-ay lang to eh. Ayan. Repak lang muna ako. Yan. Magre-repak ako ngayon ng agay-ay. So dito ko nilagay oh. Agay-ay. <laughs> Yeast pala. Yeast. Magre-repak ako ng yeast. Yeast. So, ito pala yung yeast. Ayan, pakita ko sa inyo yung yeast. Yeast. May tinda ba kayo ng yeast? Pang ano to, pang tinapay, hot cake. Ayan. So, ganito siya. Re-repak ko ng tag 5 pesos. Ayan. Ayan, ganito. Red Star. Ayan. Re-repak ko ng tag 5 pesos. Tag lima-lima. Ha? Tapos, nilalagay ko lang dito sa garapon kasi nabuksan na siya. Bawal kasi siya maano, mahanginan. Wait, may nabili Dallas. Usa ka kaha? Tinda muna ako. Dallas. Adi? Usa nga posporo ka. Usa la ka bug-os? Usa nga posporo. Yan. Dito ko nilagay. Ito. Karton ng sigarilyo, pwede naman siya lagyan. Ayan. Ganito na siya, oh. Sa amin, pag ganito tawag, agay-ay, sa Waray. Agay-ay. Ito, yeast. Pang ano to, pang tinapay, pampatubo. Pag mag-hot cake ka, tinapay, or kahit ano. Ayan. Basta, pampatubo to, pampatubo. Pwede rin sa'yo. <laughs> Para tumubo ka. <laughs> 5 pesos lang, ano, 5 pesos lang ang repack ko. So, ito yung, ano, ito yung plastic. Hala, waray 1/4 tiya. Waray 1/4. Kuha na di sa kaki lang. May nagpapatugtog sa kabilang bahay. May nagpapatugtog, maingay. CPR tayo. So, ito gamit ko plastic, 1 1/4 by 10. Yan. Gamit ko siya pag nagre-repack ako ng paminta, tapos, ala, ano to? Paminta na powder, buo. Eto, lihiya, yan, 1 1/4. Ganito ang size, oh. Malinaw. May ano na ako, may nagawa na ako tag 5 pesos, yan. Ganyan. Yan. Ito pang takal ko. Spoon toy. Or yung mga maliliit na, ano, na kutsara-kutsara.
Laka.
Ano spicy ka na?
Ha?
Ano spicy ka sa
Ayan.
Yan, ayusin ko sila.
Okay, so ito 5 pesos. Ginaganyan ko siya, oh, ganyan, ganyan, ganyan. Ha? Ano? <laughs> Ayan, ganyan. Ito, 5. In-estimate ko lang siya. Ito kasi tinimbang ko, ganito siya, kadami 5 pesos. Tapos ito, in-estimate ko na lang siya. Ayan, sakto naman siya, oh. Sakto siya. Ayan. Ayan, sakto siya na 5 pesos. Tapos ito na. Ayan. Oh. Hindi ko man makikita. Oh, eto na, tag 5 piso. Oh, nakagawa na ako ng apat. Mga busy yung ano ko dito kasama. Andito sila nagtatago. Videohan ko. <laughs>
Pagdalan.
Okay, so magre-repack lang muna ako. Damihan ko pag-repack. Time check. Ayan. Uy, 2:34. O, so magre-repack lang muna ako kasi wala pa kaming customer. Mamaya, may madami na kaming customer. Ay, siya nga pala, pataas ang pataas yung mga presyo dito sa amin. Lala! Nag-increase na naman yung mantika, asukal, bigas, lahat na lang increase. Kasi mahirap dito sa amin, mahirap makadaan sa San Juanico. San Juanico Bridge. Ang mahal-mahal. Pamasahe, pagtatawid. Araw-araw dito sa amin, nag-i-increase yung mga bilihin. Mahal. Reklamo na naman ng mga ano, reklamo na naman mga customer.
Hindi.
Okay. Estimate, estimate talaga para madali. Tapos, pahirapan pa ng stock dito sa Samar. Dami pang pera ng mga tao. Ubos mga paninda. Ay, nakukulian mo na pag-adididi. Okay, so, ayan. Ay, alas 3. Time check, 3:31 na. Nagme-merienda kami. May merienda kami kasi may nagbigay sa amin, oh, nakalibre. O libre. May pansit, tapos may slice pa. So, ito na pala yung naripak ko na mga yes. Ayan, ito na siya. Oh, pero may ano, may re-repack pa ko, ayan. Ayan, ito na lahat, tag 5 pesos. Lalagay ko siya dito. Dito ko siya ilalagay. I-try ko muna ito ilagay dito. Putulin ko lang yung mga, ay, naton matarom na ko.
Oh, dali, dali, yung baw.
Gunting. Ayan. Okay. Ito, gupitin natin. Ayan. Di.
Oh, tapos.
Dito ko ilalagay sa, ano to, garapon ng stick O. Yan. Ayan. Gupitin ko muna to lahat. Gumawa si Lorraine! Gumawas, nagdi-deliver. Ay, kasi tao. Nagdi-deliver si Lorraine. Si Lorena. Na-stop anay. Okay, so ito na, nagupit ko na lahat. Ayan. Lagay ko na dito. Ay. Ayun ko para ay. Ubusin ko na lang ito pag-repack. Ayan, di pa pala puno, oh. Kalahati pa lang. Damot yung pansit. Kalahati pa lang ito mag-repack. Meron pa dito. Ha, ubusan niyo. Ay, magre-repack pa ako. Okay, diri pa puno. Magre-repack pa ako. Magre-repack puno.
Iyan, sa amin, tapos ibalik.
<laughs> Magre-repack pa ako, otro. Ubusan ko na lang. Diri pa man yan puno. Ito ba ko? Na.
Kay ano, yes?
Yes, diri no. Kay diri no, <laughs> kaya yes.
Yes.
Okay. Magre-repack na naman ako. Adi kasi ubos, diri nakikita, di ako nagre-repack ko. Ay, so, magre-repack la anay ako. Mag-snack anay ako. Yan na la otro. Okay, so ayan, hello mga kasari, mga katindera. So ayan, nagbabalik tayo. Time check, 4:21 na ng hapon. Nakapag-repack na ako. Tapos na ako mag-repack ng Yes. Ito lahat yung na-repack natin. Ayan. Sakto, napuno yung garapon ng steak. O, ubos lahat yung Yes. Yung isang pack ng Yes. So, ganito ko lang siya nire-repack yung paninda naming Yes. Tag 5 pesos. Ang gamit ko dito na plastic ha, 1 and 1/4 by 10. Tapos nilalagay ko lang dito sa garapon kasi bawal siya mahanginan.
Bawal siya mahanginan. Tapos pag mag-repack ako, ganito ko siya binubuhol. Walang ano siya, parang yung walang hangin. Diba? Nakaganyan talaga, parang walang hangin siya. Ayan. Ganito ako mag-repack ng yeast para hindi siya, parang nabubuhay kasi ito eh, para hindi siya mabuhay. Kasi, ito kasi nakapag-try na ako noon-noon pa sa city, nag-repack na rin ako ng yeast. Dati, yung rinipack ko na yeast, ang ginawa ko ay, ginanong ko siya. Yung ganun lang ba, yan, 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 ng mga paminta, parang ganyan, no? Mga paminta na rinirepack ko. Nung na sinasabit ko lang yung tag 5 pesos at 2 pesos noon, nung nasa city pa ako. So, ganun yung repack ko. Tapos, nung mga, siguro, mga, di ko alam kung ilang days na yon na hindi pa siya nauubos, tiningnan ko siya, yung aming rinipak, yung aking rinipak na yeast, parang meron na siyang mga maliliit-liit na parang uod, parang nabubuhay siya, itong yeast, parang nabuhay siya. Meron siyang maliit-liit na white, parang yung sa suka, yung suka dito sa amin, ganoon din, yung native na suka, para daw ano, para daw maasim, pag maasim na siya, meron siyang mga puti-puti na parang maliit siya na mga uod, pero di ko alam kung ano yun na, ano, basta nag-ano siya eh, buhay siya eh. Kasi dito, pag nahanginan siya, pag matagal nakastock sa plastic, tapos hindi siya ganun kamasikip, may hangin, pag nagre-repack ka, pag matagal na pala siya, ganun pala siya, nabubuhay siya. Ito, parang naglalakad-lakad sila <laughs> dito. So, simula nun, ang ginawa ko na, pag nagre-repack na ako ngayon dito sa tindahan, ganito na, walang hangin pag nagre-pack ako, pag pinuhol ko, walang hangin. Tapos pinapasok ko siya dito sa garapon para hindi siya mapasukan ng hangin. So, eto, kahit matagal siya, kahit ilang araw na nandito nakastock, so, hindi siya mabubuhay. Ito lang yung ginawa ko ngayon, nag-repack lang ako ng yeast, tapos binidyo ko na rin yung mga ginawa ko. So, ang dami namin ginawa ngayon, yung iba kong, may kasama na kasi ako dito sa tindahan, kumuha muna ako ng makakatulong.
Level.
5 kilos na ito? Video.
There.
Okay, so balik tayo, napahinto yung vlog ko kasi yung kasama ko nagre-repack ng asukal. So, kumuha ako ng makakatulong dito sa tindahan kasi magpipista na din, malapit na magpista, dami kaming customer. So, mahirapan na din ako sa ano.
Di may swak.
Ayan. Okay, so balik tayo. May nabili ng Bear Brand na choco. Wala na pala kaming stock ng choco. Grabe, ang hirap dito talaga sa amin yung stock, nakakaubusan na talaga. Buti na lang kanina ay may mga stock pa, nakabili pa ako. Pero yung mga presyo pataas ng pataas ng pataas, lalong-lalo na yung asukal, yung bigas, mantika, tumaas na siya. Di ko alam yung ibang, ay maingay, may ano, maingay, may motor dito sa harap. Wait lang. Ayun. Yan, so mahirap dito sa amin dahil nga sa San Juanico, no, di ko alam kung siguro nakakapanood naman kayo sa mga balita na yung San Juanico nga hindi siya nadadaanan kasi inaayos. Kaya dito sa amin, syempre kami na taga Samar, mga paninda namin halos sa Leyte kinukuha galing ng Cebu or sa Tacloban. Kaya di makatawid, kaya pamahal ng pamahal yung mga presyo dahil mahal yung gastos pagtatawid ng dagat.
So, mahal din. Yung increase, parang yung magbigas, increase ng increase. Yung asukal ngayon, wala na rin sa supplier ko, ubos na daw. Yun ang sabi nila. Hala, mahirap yung sitwasyon namin dito. Dahil nagkakaubusan ng stock tapos panay increase yung mga bilihin. Reklamo na nga sila nung nag-increase tapos ngayon mas mag-increase na naman. So, mas mahal ulit dito sa amin. Na lang ngayon, sobrang may stock na kami lahat. So, dinamihan ko na nga. Ayan. So, na yung kasama ko, nag-display sila. Yung asukal nga lang, wala kaming white sugar kasi walang repack. Kulang kami ng mga biscuit. Pero yung mga kape, mga gatas, kanina ay dinamihan ko na din. Nag-i-stock na din ako. Per box, box na rin ako bumili. Kaya lang, syempre, mauubos din naman yan. Kahit per box yung bibilhin ko, syempre, maubos pa rin naman yan. So, wala na rin ako choice kung mag-increase yung mga presyo kasi susunod lang din kami. Okay, so medyo napahaba na tuloy yung aking <laughs> yaw-yaw. Okay, so ito lang yung share natin. So, share ko lang yung pag-repack ko ng mga yes. So, ganito lang ako mag-repack ng yes. Okay, so ayan, hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, ayan, subscribe mo na yung channel natin. Click mo na din yung bell para updated ka kung ay may mga bagong video re-upload. At sa mga nakasubscribe na ha, maraming salamat sa inyo sa pag-subscribe at panonood ng ating mga video. Kung di kayo busy, pwede nyo rin i-like, pa-share na rin yung video natin para mas madami pa yung manood at mas madami pa yung mag-subscribe. Okay, so ayan na, mga pinakulo, paiwatanan. Maraming salamat sa panonood. Happy selling sa ating mga kapwa kasari and katindera. Bye-bye! See you sa next vlog. Bye-bye!